Magandang araw ulit sa inyo lahat dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. Mga US Filipino nanonood sa akin, marami po salamat at maligayang Pasko sa inyo lahat. At kung hindi pa ho kayo nakapag-subscribe, magsimula na po tayo mag-subscribe dito sa red button. Just press the red button below and it's all free. And kung maglagay po sana tayo ng comment, no? And big likes. Okay. Ang unang paksa ng ating komentaryo sa araw na ito ay tungkol sa KathNiel, no? Mukhang talagang naging pusong bato na si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla, no? Kasi talagang matagal na palang niloloko ni Daniel Padilla si Kathryn. Naku, mukhang gumamit yata si Kathryn ng ano eh, ng locator para kay Daniel. Biro mo naman 11 years na magkasama sila. Bata pa sila hanggang sa kalahati ng buhay nila ay magkasama sila. Tapos ganyan ang gagawin sa kanya itong si Daniel na akala niya ay sobra ng kagwapuhan niya. <laughs> Yun nga, hindi siya pwedeng mabuhay nang wala si Kathryn. Eh, ang laki-laking kumita ni ano eh, ni Kathryn. Samantalang siya ay kakatiting lang, no? Ayan, namana niya ang pagiging babaero sa kanyang pamilya, yung mga kanyang mga tiyuhin. So, hindi talaga maganda ang ginawa ni Daniel sapagkat kumbaga sa ano eh, paghuhudas yan. Ngiting okay pagkakaharap si Kathryn, pagtalikod ay iba na, no? Marami palang babae involved. At yung iba ay talagang nag-manifest na kay Kathryn. At yung ibang mga kaibigan ni Kathryn na lalaki ay alam din pala ang nangyayari, kaya lang hindi masabi ang ginagawa ni Daniel dahil natatakot sila na masira ang kanilang relasyon. Ganun ho nangyari. Ay talagang yan, kaya naging pusong bato na ang ano ni Kathryn, no? Pusong bato kay Daniel Padilla. Okay? O ngayon, dumako naman ho tayo dito sa Eat Bulaga na pinag-aagawan ng TVJ na original at itong nangaangkin na Tape Incorporated. Na dalawang beses na natatalo sa IPO ang Tape Incorporated at Nag-aantay pa ng resulta sa Marikina Regional Trial Court. Naku, mabigat ito sa Marikina Regional Trial Court. Iniintay din ang resulta. At ang hinihingi lang naman ng TVJ ay injunction. Walang money involved, no? Para the right, kasi sila naman talagang may-ari ng trademark na Eat Bulaga. O yan. O, kasi copyright yan eh. Copyright ito. Copyright infringement. Ang dyan sa Marikina Regional Trial Court. Medyo mabigat yan. Pero mabait pa rin ang TVJ, no? Yan. Ito naman si Paolo Contis na pinagsisigawan niya na Eat Bulaga na talagang grabe, grabe ito si Paolo Contis. Masyadong sipsip. At saka isa para, ito si Paolo Contis, eh, ano yan, may lahing Italiano. Alam mo dito sa Amerika, ay, mga ano yan, mga racist yan eh. Yung mga Italiano, racist yan, okay? Kaya, ito si Paolo, bago siya makisawsaw sa isyong ito, eh magbigay ka naman muna ng sustento sa pamilya mo, no? <laughs> Yan, no? At mapapansin nyo, mamayang konti lang, ano, mag-e-air na ngayon ng Eat Bulaga, ay kinakanta na nila yung theme song na ginawa nila Tito Vic and Joey. Sila naman talagang may-ari niyan. Sila nag-compose. Yan, ho. At meron silang bagong i-compose, no? At according to Attorney Buko de la Cruz, no, na abogado ng TVJ, anytime they can use the title of Eat Bulaga in accordance with Intellectual Property Office of there in the Philippines. Oh, dalawang beses na sila nanalo at mahirap na, no? Ijinunk na ng IP ng International Property na International Property Office ang case na Eat Bulaga belongs to TVJ. Okay? At yan dapat respetuhin at respetuhin ng batas ng Tape Incorporated. Parang lumalabas kasi itong tape pinahahaba lang. Habang naka-appeal sila ng appeal, nagagamit nila ang title ng Eat Bulaga. Binago nila yung logo, no? Hindi na kulay pula, medyo silver na ginamit nila. Pero ganun pa rin, pareho silang gumagamit ng Eat Bulaga. At nagbanta pa ang Tape Incorporated na ididemanda nila ang TVJ for using Eat Bulaga. Wow, talaga naman may ewan ko kung anong klaseng atong tape na to, no? Nirerespeto sila at nagpakumbaba na nga ang TVJ. At ito ay Hindi ko nga maintindihan itong mga Jalosjos eh. Anong klaseng mga tao ito, no? Ginamit na nga nila yung Eat Bulaga since July 1st up to the present, eh talaga nagmamatigas pa sila kahit natalo sila. Gagawin nila, katulad ng iba, appeal, appeal. Kasi pag appeal, pwede mong gamitin eh. Pwede mong gamitin. Pinahaba lang nila. Natalo o appeal uli. Natalo, appeal uli. O hanggang sa Korte Suprema. Ay nako, talagang mahirap, no? So, yan ho ang ano, yan ang update sa Eat Bulaga, okay? At makikita naman nyo sa araw-araw, ibabahagi ko sa inyo kung paano ang online. Na marami talaga ang laki ng diferensya ng TVJ na Eat Bulaga kesa sa tape Eat Bulaga. Okay? Okay? In God we trust, never hold your peace. Your host, Freddy.